Hello, hello! Good morning! Another day, another mini vlog na naman tayo. May ginagawa nga palang extension dito sa aming garahe sa bahay. Kaya maaga nga akong namalengke para nga makabili ng uulamin ng mga naggagawa dito sa bahay. Kaya sinumulan ko na nga agad ang pagpapakulo dito sa mga nabili kong pata ng baboy. Hugasan ko na nga din itong mga nabili kong munggo para nga isasabay ko ng ilaga doon sa ating pata ng baboy. Sabay-sabay na nga din silang lumambot dahil nga medyo matagal-tagal nga din itong papakuluan. Habang pinapakuluan ko yung munggo at saka yung pata ng baboy ay nagprepare naman ako nitong mga gulay na ilalagay natin. Lalagay nga pala ako ng slice ng kalabasa kaya naman sinimulan ko ng tanggalan ng buto at saka binalatan ko na din. Yung ganitong kalaking kalabasa nga pala ay nabili ko lang sa halagang ten pesos. At ayan, at inumpisahan ko na nga ding hiwa-hiwain. Kayo ba mga mare, naglalagay din ba kayo ng kalabasa sa ginisang munggo? Dahil ako mga mare, kapag nagmumunggo talaga ako ay nilalagyan ko talaga yan ng kalabasa. Bukod sa kalabasa ay meron din tayo ditong tinadtad na langka. Isang supot ng tinadtad na langka nga din pala yung ilalagay ko mga mare at nagkakahalaga nga din yan ng ten pesos. Tapos ay nagprepare naman din ako ng sibuyas at saka nitong bawang. Di dalawang pirasong sibuyas nga pala yung gagamitin ko dito. Ayan, at hiniwa-hiwa ko na nga din. Sunod ko namang pinitpit itong mga bawang. Pitpit ko talaga yung bawang mga pare para nga madali na lang balatan. Ayan, at hiniwa-hiwa ko na din. Ayan, at na-ready ko na nga itong ating isasahog. Isipan ko nga din palang maglagay ng dahon ng malunggay kaya ayan, namitas na nga din ako ng dahon ng malunggay dito sa may likod bahay. Na-hate ko nga yung paghihimay ng malunggay mga mare, paano ba naman kasi ay napakabusisi nga nito. Pero para nga magkaroon din ng sustansya yung lulutuin natin ngayon, kaya ayan, pinagtiyagaan ko talagang himay-himayin. Wala nga din kasi akong ibang maisip na pwede nating ilagay na dahon-dahon dun sa ating munggo. Ang malambot na nga yung pata ng baboy at saka yung munggo ay nagpainit na nga din ako nitong kawali at naglagay na nga din ako ng mantika. Isa na nga din pala ako ng bawang at saka nitong sibuyas. Isang-isa ko lang hanggang sa lumabas yung kanyang aroma. Pagkatapos ay nailagay ko na nga dito yung ating pinakuluan na munggo at saka pata ng baboy. Na nga inubos nilagay doon sa may ating kawali at ibinuhos ko na nga din dito sa may kaserola na pinakuluan ko. Lagay ko na nga din pala itong mga tinadtad na langka pagkatapos isinabay ko na din ilagay itong mga nahiwa kong kalabasa. Nalo-halo ko lang ng konti pagkatapos ay naglagay na ako dito ng Knorr pork cube. Kukulangan nga ako sa isa kaya ayan at dinalawa ko na. Itatakpan lang muna natin ito mga mare hanggang sa lumambot yung ating mga nilagay na gulay. Kaya naiwan ko lang saglit pero dumikit na talaga dito sa ating kaserola. Kaya dali-dali kong nilipat dahil nga baka mag-aamoy sunog na yung niluluto ko. At ayan, at tinimplahan ko na nga din pala ito mga mare ng Magic Sarap. Lagay nga din pala ako mga mare ng konting patis para pandagdag lasa. Matikman ko nga at okay na din yung lasa ay nilagay ko na nga din itong mga hinimay-himay kong mga dahon ng malunggay. At ayan, at konting-konting pakulo na nga lang at maluluto na nga din itong ating ginisang munggo with pata ng baboy. O siya, yun lang muna mga mare. Bye!